Viral na hacker ngayon. Kilala nyo ba to? Alam nyo na ba to? Guys, tingnan nyo po sa inyong mga account. Baka hindi na po kayo yung admin. Baka biglang mawala na kayo dyan at mapalitan na ng admin. So, i-check nyo po guys kasi viral ito. Hindi ko ba alam kung ito ba ay hacker or glitch lang ni Facebook. Kasi tuwing tinitingnan ko din siya guys, pag gamit ko yung mobile ko, nakikita ko siya guys. Pag pipindutin mo yung admin, lumalabas itong account na ito. So, check nyo din po sa inyo guys kung ganun din po ba. Okay. Itong si L B Marketing. Sino nga ba to guys? Bakit lagi siyang lumalabas tuwing mag-check po tayo ng admin gamit ang mobile? Check nyo sa inyo guys, baka nakapasok din. So, mas maigi na pong i-block na lang po natin. Sa mga baguhan at hindi alam kung paano mag-check ng admin, sundan nyo lang po ito guys.
Punta lang po tayo sa ating account, pindutin ang professional dashboard, scroll up, sa baba may payouts, i-click ang payouts, sa taas may star icon, pindutin yung star icon, at baba, click ang update, check nyo kung lalabas din ba yan katulad sa akin.
Pero kung titingnan nyo po siya sa laptop guys or sa computer, wala naman, sa mobile lang siya. So hindi natin alam kung glitch ba siya o hacker ba siya. Nasa sa inyo na yon kung ibablock nyo siya or hindi. Sana may natutunan. Please share this video and follow for more tips. Thank you so much. Mwah.